Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay para kay San Jose, ang dakilang tagapag-alaga ni Jesus at ni Maria. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingin ang kanyang patnubay upang tayo'y maging matatag at mapagpakumbaba sa ating pang-araw-araw na buhay. O mahal na San Jose, ang aming tagapag-alaga at huwaran ng kabutihan, kami po ay lumalapit sa inyo nang may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya. Salamat po sa inyong tapat na paglilingkod at halimbawa ng sakripisyo at pagmamahal. Hinihiling namin ang inyong patnubay at proteksyon sa bawat araw na kami umaharap sa mga hamon ng buhay. San Jose, dakilang ama at tagapag-alaga sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong tulong at gabay naway maging matatag kami sa aming pananampalataya at magkaroon ng tapos upang harapin ang bawat pagsubok na darating. Hinihiling namin ang inyong kalakasan at pag-asa upang magpatuloy sa aming mga adhikain at pangarap. Sa aming mga pamilya, San Jose, hinihiling namin ang inyong patnubay naway magkaroon kami ng malasakit at pagunawa sa bawat isa bigyan niyo po kami ng pag-ibig at pagkakaisa upang mas maging matatag kami sa pagharap sa mga pagsubok. Tulungan niyo po kaming isabuhay buhay ang inyong aral ng pagmamahal sa kapwa at pagrespeto sa lahat ng nilalang. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kalakasan at kaginhawahan nawa'y maging instrumento kami ng inyong pag-ibig at suporta sa mga oras ng kanilang pangangailangan. Patnubayan niyo po kami upang maging inspirasyon at lakas ng loob sa aming kapwa katulad ng inyong halimbawa sa pagiging mapagkumbaba at tapat na lingkod ng Diyos sa aming mga trabaho at gawain San Jose. Salamat po sa lahat ng oportunidad at hamon na inyong ibinigay sa amin. Naway sa bawat araw, magkaroon kami ng sigla at lakas ng loob upang magpatuloy sa aming mga tungkulin. Tulungan ninyo po kaming maging masino at mapagkumbaba sa aming mga gawain at maglingkod ng buong puso tulad ng inyong ginawa sa aming mga pangarap at adhikain. Patnubayan ninyo po kami, San Jose. Naway matutunan naming magpatuloy sa aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok. Bigyan ninyo po kami ng kaliwanagan at lakas upang mahanap ang tamang landas na ayon sa inyong kalooban. Tulungan ninyo po kaming magtiwala sa plano ng Diyos para sa amin at maging mapagpasalamat sa bawat biyayang natatanggap. O San Jose, aming tagapag-alaga, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Naway, ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan sa aming mga kaluluwa sa inyong mga kamay kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat maraming salamat po San Jose sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa nawa'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay amen maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin kay San Jose na patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming ipapang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.